Ito, ito. Batusai. Alright mga boss, nandito tayo kay Batusai, no? Boss Batusai. Para magpagawa ng kuan, upuan. Alright.
Alright mga boss, ay nandito na tayo sa Boss Batusai, no? Dito sa Pedro Gil, Paco, Manila. Sa mga gustong pumunta dito, search nyo lang Boss Batusai sa Waze at sa Google. Visible naman sila at madali silang makita at madali silang mahanap. Alright, so ito yung labas nila, ito yung shop nila, ito yung mga design. So, yan, yan yung labas. Then, wala kayong napansing mga tao dyan kasi yung iba, iniwan lang nila yung mga seat cover nila. Then, umaalis. Then, finally, ito na nga, nandito na nga tayo, mamili tayo ng mga bagong design, no? Yan yung mas maganda, mas mahal. Siyempre, may mas mura din at depende rin sa mga gusto nyong ipapagawa. Design, kulay, Boss Batusai P H since twenty fifteen talaga. Talaga namang dinarayo at lahat ng mga legit na vlogger ay dumana dito. Kaya naman, pinili ko talaga dito magpagawa para syempre makontent na rin natin at makita kung totoo bang legit itong paggawa na to. Alright? So yung mga side na sa loob na yun yung production area. And then, kita dito. Kita nyo naman may mga ibang kulay. So, depende nga sa inyo kung ano yung gustong kulay. Kung ano yung gustong kulay ng seat cover nyo. Alright? So, tara. At finally, mga boss, tayo na rin ang susunod, no? So, almost three hours na ako nga dito. <laughs> Almost pa lang naman. So, kinakating, uh, dinodrawing kinakating na nila. Then, after dito, eh, pupunta naman si Tropa dun sa tahian. Let's go. Ayun nga mga boss, eh, ano na ni Tropa, siya pa din yung nagtatahi niyan. Sobrang sulit dito, all around ka. Kung pagkatapos mo mag-drawing o cutting, ikaw din gagawa. Pero baka may kanya-kanya sila mga tropa, pero hindi natin alam, no? Pero ito yun, after nun, syempre, i-ano na nila, i-dedicate na nila yan, i-gantakar na nila. I, parang i-gantakar, i-stapler na nila yan. Kasi para mabilis, mabilisan talaga sila dito gumawa mga boss. Talaga namang walang sayang at sulit yung mga gawa talaga. Yan, no? Yan. Then after nyan, sa kabila na naman, unahin nila yung bawat side, bawat dulo ng dulo ng ano, ng upuan. Kaya naman, grabe. Shoutout kay Tropa. Taga Bacolod to mga to. Shoutout. Di kalimutan kong tanongin yung mga pangalan nila, but anyway, sobrang sulit nila at bait. Kaya naman, tara. Let's go. After nyan, tapos na mga boss. Simple lang, napakadalis lang. Silipin natin yung tayo, silipin natin yung gantakar kung gaano kasulid. Pa isa-isa. Ayan.
Yan. Wala ka, grabe. Ang ganda, di ba? Parang akala mo tinahi talaga, no? Dugtong-dugtong, wala ka man lang ano. So after nun, syempre, ibinalik na sa ating motor. Parang nga naman shoutout kay tropa. Parang nahirapan siyang magkabit. Ha? Kasi umalis yung nagtanggal. So uh, finally, in a long minutes, eh natapos din. Napakaganda. Boss Batusai lang, saka lang. Alright? So tara, after nito, syempre, uwian time. Let's go!
Alright. Alright mga boss. So natapos na tayo. Medyo matagal din yung antay natin. Nasa dalawat kalating oras. But anyway, okay lang kasi marami nga talaga silang ano, uh, gawa. So salamat kay ano, Grab Shot. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, Grab Shot, pare koy. Alright. Tropa natin, mga Ilonggong tropa natin dyan. Shoutout sa inyo, no, sa Boss Batusai. Alright. So let's go. We on time. Let's go. Yan na. Shoutout sa Boss Batusai. Salamat sa paggawa ng ating upuan ni Tricity. Alright. Let's go. So yan na. Uwi na akong Pasig.